Hindi matanggap ni Princess na patay na ang best friend niyang si Onse, kaya nagwawala siya na pinapaamin sa kanyang tatay Dado na pinaprank lamang siya. Pero nakita ni Princess na umiyak na rin itong kanyang tatay Dado at kahit hindi nakita ang bangkay, ang mga natagpuan na gamit ni Onse na duguan ay sapat na para sabihing patay na ito. Sa pagwawala ni Princess ay lumapit na rin si Warden para pakalmahin itong si Princess. Pero lumuhod ito sa harap ng warden at nagmamakaawa na bigyan siya kahit isang araw lang para hanapin ang kaibigan at kahit hindi na siya makalabas pa ng kulungan. Bigo si Princess na makalabas dahil ayon sa warden, kapag pinayagan siya ay lahat ng mga preso ay hihingi rin ng pabor sa kay warden para makalabas ng kulungan. Walang nagawa si Princess kundi ang umiyak na lamang. Pagkaalis ng kanyang tatay Dado ay dumating na rin si Xavier para bigyan ng lakas at damayan si Princess. Umiiyak na napayakap si Princess kay Xavier na handa ang lalaki na maging shoulder to cry on. Pero si Princess ay hindi pa rin makapaniwala na patay na ang matalik na kaibigan na hindi nga man lamang nakapasalamat sa napakaraming bagay na naitulong sa kanya ng kanyang kaibigan. Na umaasa pa rin si Princess na sana ito'y panaginip lamang at hindi totoo na namatay na si Onse. Samantala doon naman sa ospital ay nakita ni Divina na dali-daling umalis itong si Xavier, kaya dali-dali rin siyang papasok sana sa kwarto ni Lailani. Pero ayon dito sa kay Justin ay kabilin-bilinan ni Xavier na huwag tatanggap ng kahit ano o sinong bisita. Agad namang gumawa ng paraan itong si Divina at tinawagan si Libby para alamin kung ano ang plate number at anong sasakyan ang ginagamit ni Justin at nalaman na may anti-theft device na nakakabit sa sasakyan kaya inutusan si Jenny na subukan buksan. At sa ginawa ni Jenny ay nag-alarm ang sasakyan ni Justin at pinapage ang may-ari ng sasakyan kaya dali-daling umalis ito si Justin para puntahan saglit ang sasakyan. Habang si Divina naman ay dali-daling pinuntahan si Lailani na inis na inis na hindi pa rin mamamatay-matay at bago pa man ito magising si Lailani ay si Divina na ang magbibigay ng death sentence dito sa kay Lailani at hinahanap ang patayan ng life support para dito sa kay Lailani. Pero dumating itong si Xavier na galit na tinatanong si Divina kung bakit siya naruroon. Nagdahilan si Divina na binisita niya lamang ang dati niyang kasamahan at kinukuha niya sa ibaba ang nahulog niyang contact lens. Ibinigay rin ni Divina ang kanyang calling card dito sa kay Xavier at kung may kailangan, lalo na kung gising na ang kanyang mami ay tawagan siya. Samantala, nagtataka itong si Sonia kung bakit nakita niya nakakaalis lamang ni attorney sa bahay nila dahil ililipat na si Sharlene sa city jail. At lalong gulat si Sonia nang sinabi ni Raymond na humanap ng ibang abogado si Sharlene. Sarkastika naman na sinabi ni Sonia Na kahit bar top notcher pa ang kukunin na abogado ni Sharlene ay hindi na ito makakalabas ng kulungan. Habang si Sharlene naman ay umiiyak dahil ililipat na siya ng city jail ay niwalang anino ni Libby at Raymond na dumating at hindi rin nila sinasagot ang mga tawag ni Mimi. Nangako naman itong si Attorney Adrian na tutulungan niya si Sharlene na ipapalabas ang katotohanan. Samantala, kumalat na sa loob ng kulungan ang tungkol sa pagkamatay ng best friend ni Princess kung kaya labis niya itong dinamdam. Nadala-dala ni Princess ang pulseras na ibinigay ni Onse ay pilit niya itong inayos. Habang tumitingala sa langit at tinitingnan ang kunwaring kanyang guardian angel na si Onse. Lumambot naman ang puso ni Bani dito sa kay Princess at kinuha ang bracelet at inayos. At habang kausap ni Princess ang kasama niyang preso ay sinabi niya kung hindi lamang siya nakakulong ay hindi pa nangyari na mamatay ang kanyang kaibigan. Na-curious ang kasamahan ni Princess kung bakit siya nakulong at kung sino ang nagpakulong dito sa kay Princess. Hindi na ito sinagot ni Princess dahil hindi na rin ito mahalaga. Pagkaalis ni Princess ay may nakabangga siya, isang preso, at kapwa gulat nang nakilala ang isa't isa na ito'y walang iba. Ang isa sa tao na nagpakulong sa kanya, si Sharlene Cristobal. Ano kaya ang kahihinatnan ng pagsasama ng dalawa, Sharlene at Princess, sa loob ng kulungan? Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.